Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lifestyle check sa lahat ng government officials ipinag-utos ni PBBM. 3.3 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Davao del Sur. Mayorya sa mga Pinoy tiwala sa resulta ng May 2025 elections ayon sa OCTA Research.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakaroon ng lifestyle check sa lahat ng opisyal ng gobyerno sa gitna ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, posibleng magsimula ang review sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Maaari rin umanong tumalima ang mga ahensya ng gobyerno sa lifestyle check sa kani-kanilang mga opisyal at empleyado. Bukod dito, inaasahan din ng Pangulo ang malalimang pag-check sa mga record ng DPWH sa maaanomalyang proyekto. Arestado ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang dalawang suspect sa Kinuskusan Border Control Point, Bansalan, Davao del Sur na nagbabiyahe ng umano'y iligal na sigarilyo na nagkakahalaga ng 3.3 million pesos nitong Lunes. Kumpiskado mula kina alias Arner at Ramer ang 128 master cases ng Canon, Green Hills at Bravo Tobacco Products na walang health warning labels, isang Isuzu van at cellphone. Ayon sa CIDG, kakasuhan ng dalawang suspect sa paglabag sa Republic Act 10643 o ang Graphic Health Warning Law. Pinuri naman ni CIDG Director Brigadier General Christopher Abrahano ang mabilis na operasyon ng RFU 11 na nagresulta sa pagkakasamsam at pag-aresto. Mayorya ng mga Pilipino ang may tiwala sa naging resulta ng nakalipas na eleksyon ayon sa huling survey ng OCTA Research. Batay sa tugon ng MASA survey noong July 12 to 17, 8 sa 10 Pilipino o 83% ang nagsasabing tiwala sila at naniniwalang tama ang opisyal na resulta ng May 2025 national and local elections. Habang 4% naman ang nagsasabing hindi sila tiwala at 14% naman ang undecided. Lumabas din sa parehong survey na 64% o halos two-thirds ng adult Filipinos ang nagsabing nagampanang mabuti ng COMELEC ang kanilang tungkulin habang 4% lamang ang hindi sumang-ayon dito. Samantala, mayorya rin sa mga Pinoy o 86% ang nasiyahan sa automated election system dahil sa madali at mabilis na resulta ng nakaraang eleksyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.